Eh, pakbet pakpak.
Paro-paro yan ah.
Hanggang sentido yung ngiti.
Hanggang sentido po.
Yun, pang ano yan, no, pang sigit.
Pasingit daw.
Kawawi.
So ayan, hello sa inyo guys and welcome dito sa ating panibagong vlog. For today's video, this is our second day of installation. Siyempre dito pa rin yan sa planta, dito sa Malvar, Batangas. By the way, sorry nga pala guys kung ngayon lang ulit tayo nakapag-upload. Siyempre, as usual, napaka-busy talaga ng person. Alam nyo kasi guys, mas priority natin ang trabaho kaysa sa pag-edit. Siyempre, dito kasi tayo kumikita eh. Kaya naman, ito yung priority natin sa ngayon. And yung pag-edit natin ng mga video guys, eh ginagawa ko lang yun kapag walang pasok o kaya naman kapag mahaba ang oras ng pahinga. Sa ngayon kasi guys, hindi pa natin afford yung pang-editor. Kaya naman ito, tiis-tiis muna. By the way, balik tayo dito sa video natin guys. At this moment, naikabit na ng team yung mga backing ng logo na ikakabit natin. Pero wait lang guys ha, hindi pa yan yung final. Kumbaga layout pa lang yan. Base kasi dun sa technical guys, yung pag-install ng mga logo ay dapat nakaangat sa wall. And kung hindi ako nagkakamali guys, nasa 5 cm yung iaangat ng logo mula dun sa wall. At sa part na to guys, nile-layout na din nila foreman yung paglalagyan ng iba pa nating mga logo. Tapos habang kami naman nila paring Ariel, eh inaayos na namin yung paglalatagan ng mga wire. Doon kasi kami kukuha ng power supply para sa mga lighted logo natin guys. And syempre guys, doon na rin kasi tayo kukuha ng power supply para doon sa lighted photo wall natin. At kung matatandaan nyo guys, ito yung in-install natin nung una. And so ayun guys, tapos natin sila foreman mag-layout. Habang kami naman dito guys is nagkaroon na ng problema pagdating doon sa lalatagan ng wire. Kasi maliban sa malayo, masikip pa yung ceiling nila. As in, sobrang sikip talaga. Paano ba naman kasi guys, maliban sa malalaki ang ducting nila, dikit-dikit pa. Kaya yun, pinabidyohan ko talaga para makita naman ni foreman. Kaya naman tinanong ko talaga si foreman na baka may iba pang panel board na pwede namin kuha ng supply. Eh baka pwede sa iba na lang. Pero kung wala na talaga, no choice talaga tayo guys. Si Batman ang bahala, tapos tayo yung kawawa. And so ayan guys, inaayos na namin tatlo yung mga wire na ilalatag namin dito. Pero dito sa part na to guys, talaga napakaluwag. As in, pwede ka pa nga bumertical eh. Doon kasi sa kabilang area, sobrang sikip talaga. Kahit na dumapa ka, talagang hindi ka makakapasok. Hindi ka makakapasok sa puso niya. Joke lang, este, hindi ka makakapasok sa ceiling nila. Kaya naman iniisip-isip ko talaga kung anong dapat kong gawin doon. Sakit sa ulo. O siya, focus muna tayo dito. Ay hindi, kahit isang driver lang.
Bali, pa-splice ko na lang to, no, yung return.
Wala ang gamit.
So ito yung pinaka-linya. Iko-connect mo siya dyan sa may red na stranded wire.
Sa red.
Tapos yung tatlong itim na wire na yon, dito mo na siya i-connecta.
Ah, puro return lang dito. Sa ilaw naman.
Oo. Oh, bali ito na rin yung return niya, ito. Yung tatlong wire na to. Para doon sa tatlong itim.
Basta itong red sa red.
Red sa red yan.
Ikabit ko na.
Ah, hindi, sige, ano mo na yan. Pupuntahan ko lang to, susuhin ko lang yung wire na ito. Baka sakali dito tayo makakuha.
Pwede na to, no? Pwede ko na ano to.
Pwede na yan. And sa part na to guys, talaga naghahanap ako ng ibang area kung saan mas maluwag at makakapaglatag kami ng wire ng maayos kumpara dun sa kabilang area. Wala eh, kailangan talaga. Nakakatakot din kasi talaga dun sa kabila guys. Kaunting pagkakamali mo lang guys, tsak maiipit ka talaga. And so ayan guys, yan, mabuti na lang nakakita tayo ng way. Way kung paano natin siya makakalimutan na mas mabilis. Charot.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Para hindi na tayo masyado mahirapan sa pagpasok ng wire. So ayun guys, balikan na natin yung kasama natin dun.
Parang mas maganda pa dun, Jim. Parang mas maganda dun sa dulo.
Baka maligaw na yun. Joke lang guys.
Ang luwag, oo. Parang ganito lang din ito. Parang ano.
Papunta sa panel.
Oo, kaso sa dulo eh. Baka mas maluwag nga dun eh. Kapag nakakita dito.
Bye, sis. Sis. Dalawa na lang. Dalawang oras.
Barinig kita sa mukha eh!
Lintik to, nagawa pa magpa-cute. <laughs> So ayan guys, bago ang lahat, itetester muna namin yung mga wire kung may problema ba o wala. Ayan guys, tamang ligpit na rin sila guys. Anong oras na din kasi? Inabutan na din kami ng araw eh. Mamaya na lang ulit, babalik kami. Kakain lang muna kami saglit sa labas. Siyempre, ano pa, street duty na naman to. O siya, paano ba yun guys? Hanggang dito na lang muna ang video natin. Be right back. Kaya naman, maraming maraming salamat sa oras nyo guys. Again, thank you.